Hello mga ka DELBUK. Ayan. <laughs> Ang ating vlog for today ay mag-aaral tayo ng pag-welding. Magpa-practice. So although meron tayong kunting practice noon sa 2 months ago na siguro sa Banawe. So nung gumawa ng bubong ay ang mga classes kasi is mga steel. So nakiusyoso tayo doon at umawak ng welding. So ngayon, ang project natin ay itong door garage. Lalagyan po natin ng steel bar, flat bar. Ito yung ilalagay natin. So nakat na natin ito kanina. Ayan. At lalagyan natin dyan para medyo sumikip at hindi makakapasok yung ibang mga animals like mga <laughs> kung ano-ano. So yung mga aso ko naman ay hindi naman hindi na nakakalusot dyan. So ilagyan pa rin natin para sure ano. Itong positive ay itong welding, ay itong pang welding rod. Itong may hawak na welding rod. Ayan. Ayan, for safety, maglalagay tayo ng guantes. Pero itong guantes is hindi ito yung pang welding talaga. Siyempre may welding rod. Meron po tayong steel bar. Dito natin ilalagay. Yan. Ayaw talaga. Lakas. Hirap.
Ito, nakalagay na tayo ng isang flat bar. <laughs> Nilagay natin sa 126 ampere. So hindi ko ano kung tama, pero dito nagkaroon ng pag ano, ayun. So hindi tayo expert dito. Hirap. Ayan. So at ito nga, itong project natin ito ay sure matatapos ngayong araw. So meron na tayong nailagay na isa. Ayun. So dalawa, tatlo. Meron tayong tatlong pagpapraktisan. Iniipit natin kasi maluwag.
A few moments later.
So ayan. <laughs> Thank you, thank you sa inyong panood ng aking videos. Ano? Sabi nga ng inyong Delbuk rawvlog OFFICIAL, saan ka man naroon, mag-ingat po tayo.